Kumusta mga kaibigan? Ako si hashtag WokwithLan at maligayang pagdating sa ating YouTube channel kung saan tayo maglalalim at mag-aanalisa ng mga maiinit na issue sa politika. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang malaking balita mula sa Iglesia ni Cristo, ang kanilang opisyal na endorsement para sa Isko-Chi Tandem at anim na kandidato sa Kongreso sa Maynila para sa twenty twenty-five elections. Pero teka, ano nga bang ibig sabihin nito para sa politika ng Maynila at bakit mahalaga ang boto ng I N C? Tara, samahan niyo ako sa susunod na dalawang oras, ay dalawang oras, mga ilang minuto lang pala para alamin natin ang lahat ng detalye mula sa kasaysayan hanggang sa epekto nito sa halalan. Huwag kalimutan mag-subscribe, i-like, at i-comment ang inyong opinion sa baba. Mga kaibigan, bago tayo magmalalim, kilalanin muna natin ang Iglesia ni Cristo. Itinatag noong nineteen fourteen ni Felix Manalo, ang I N C ay kilala sa kanilang bloc voting strategy kung saan ang kanilang mga miyembro ay bumoboto ng iisa base sa direktiba ng pamunuan. Sa Maynila, kung saan libo-libo ang miyembro ng I N C, ang kanilang boto ay maaaring maging game changer. Pero bakit kaya sila nag-i-endorso ng kandidato? Hindi ba't sinasabi nila walang pakialam sa politika? Well, historically, ang I N C ay may malaking papel sa halalan. Mula kay Marcos Senior hanggang kay Duterte, ang boto nila ay hindi lang boto, ito ay kapangyarihan. At ngayon, sa twenty twenty-five, ang kanilang suporta ay napunta kina Isko Moreno at Chi Atienza, kasama ang apat na kandidato mula sa Aksyon Demokratiko at dalawa mula sa Asenso Manileño. Pero teka, bakit sina Isko at Chi at bakit ang mga kandidatong ito? Mas may, may mas malalim pa kaya tayong dapat alamin? Si Isko Moreno o Francisco Domagoso sa tunay na buhay ay dating mayor ng Maynila mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Kilala siya sa kanyang Yorme persona, yung tipong parang kapitbahay mo lang na laging may dalang solusyon sa problema. Pero hindi rin siya perpekto ha. May mga kritiko siyang nagsasabi na masyado siyang populist, yung tipong papogi lang daw ang mga proyekto. Si Chi Atienza naman, anak ni dating Mayor Lito Atienza, ay isang politiko na may malalim na ugat sa Maynila. Kilala siya sa kanyang advocacy para sa kalikasan at kultura. Pero may mga nagsasabi rin na masyado siyang old school sa pamamahala. So bakit sila ang napili ng I N C o Iglesia ni Cristo? Siguro dahil sa kanilang track record o baka naman may mas malalim na dahilan. Yung tipong hindi natin makikita sa balita. Alamin natin ang susunod na segment.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang anim na kandidato sa Kongreso na inendorso ng Iglesia ni Cristo. Una, si Ernix Dionisio sa District one. Kilala sa kanyang anti-crime campaigns, pero may mga kontrobersiya rin tungkol sa kanyang pamamahala. Si Carlo Lopez sa District two, isang veterano sa politika na may malakas na koneksyon sa lokal na komunidad. Si Apple Nieto sa District three, isang bagong mukha na nangangako ng transparency. Si Giselle Maceda sa District four, isang advocate ng edukasyon, pero may mga tao, may mga tanong tungkol sa kanyang kakayahan. Si Irwin Tieng sa District five, isang negosyante na may malaking impluwensya sa business sector, at si Joey Uy sa District six, na kilala sa kanyang community projects. Pero teka, napansin niyo ba, apat sa kanila ay mula sa Aksyon Demokratiko at dalawa lang sa Asenso Manileño. Bakit kaya ganito ang hatian? Bakit ang mga kandidatong ito ang napili? May pattern kaya dito na dapat natin makita? Mga kaibigan, ngayon ang paborito kong parte, ang malalim na pagsusuri. Una, bakit mahalaga ang I N C endorsement? Sa Maynila, kung saan napakalapit ng labanan laban sa halalan, ang bloc voting ng I N C ay maaaring magpabago ng resulta. Halimbawa, kung ten percent ng botante sa Maynila ay I N C at ninety percent sa kanila ay sumunod sa direktiba, iyon ay libo-libong boto na agad para kina Isko at Chi. Pero teka, hindi ba't may mga miyembro rin ng I N C na hindi sumusunod sa direktiba? Ayon sa mga pag-aaral, mga five to ten percent lang ang rebelde sa bloc voting. Kaya malaki pa rin ang epekto sa kanilang, ng kanilang suporta. Pero narito ang tanong, paano napili ng I N C sina Isko at Chi? Base ba ito sa kanilang plataforma o may iba pang dahilan, may iba pang dahilan yung tipong under the table? At bakit apat mula sa Aksyon at dalawa lang sa Asenso? Siguro dahil mas malakas ang Aksyon Demokratiko sa Maynila? O baka naman mas malalim na ugnayan ang I N C sa partidong ito? At isa pa, napansin ko ha, si Isko at Chi ay parehong may malaking pangalan sa Maynila. Pero ang mga kandidato sa Kongreso ay medyo magkakahalo. May mga veterano, may mga baguhan. Strategic kaya itong pagpili ng I N C para bala-, balansihin ang bagong dugo at lumang dugo sa politika? Ano, pag-usapan naman natin ang posibleng epekto ng endorsement na ito. Sa twenty twenty-two election, si Isko ay tumak-, tumatakbo bilang Pangulo pero hindi nanalo. No, ngayon, babalik siya sa Maynila, ang kanyang home turf. Pero ang tanong, sapat ba ang I N C endorsement para manalo siya? Sa nakaraang halalan, ang Maynila ay nahahati sa pagitan ng iba't ibang partido. Pero ang I N C ay may malaking papel ng pagbabago ng boto. Kung titignan natin ang bilang, kung sixty thousand I N C members ang boboto kay Isko at kalahati lang ng iba pang botante ang boboto sa kanya, malaki pa rin ang tsansa niyang manalo. Pero teka, may mga kalaban din siya. Si Mayor Honey Lacuna, halimbawa, na kasalukuyang mayor at mas at may malakas na suporta rin. At si Chi Atienza, kung manalo siya bilang vice mayor, ah, magiging magandang kombinasyon ba sila ni Isko? O baka naman magkakaproblema sila dahil sa magkaibang estilo ang, ng pamamahala. At ang mga congressmen, kung manalo ang anim na ito, magkakaroon ng malaking I N C influence sa Manila Congress. Pero paano kung may, may mga hindi sumunod sa I N C? Malaking tanong yan, mga kaibigan, ha? Para naman medyo magaan ang ating talakayan, magkwento ako ng isang kathang isip na senaryo. Isipin nyo ha, nasa I N C meeting mga kandidato. Si Isko, si Chi at ang anim na congressmen nakaupo sa harap ng pamunuan. Sabi ng isang elder, kayo ang napili namin dahil gusto namin ng magandang combination, yung may dating mayor, may bagong mukha, at may mga veterano. Tumawa si Isko, salamat po, pero pwede po ba mag-request ng mas maraming street lights sa Maynila? Sagot ng elder, Isko, ikaw talaga, laging practical. Pero seryoso mga kaibigan, ang kwentong ito ay para ipakita ng I N C endorsement ay hindi lang basta desisyon. Ito ay isang estratehiya. At sa twenty twenty-five, makikita natin kung gaano ito ka-epektibo. At iyon ha, ang ating malalim na pagsusuri sa I N C endorsement para sa twenty twenty-five Manila elections. Salamat sa inyong panonood mga kaibigan. Kung nagustuhan, ha, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at i-comment ang inyong opinion sa baba. Sino sa palagay nyo mananalo sa twenty twenty-five? Si Isko ba o may ibang dark horse? No? Share nyo rin ang video na ito sa inyong mga kaibigan para mas marami pang makakapanood. Hanggang sa susunod na video, ako si hashtag WokwithLan at ingat kayo lagi mga kababayan ko.